So next rails tayo, no? Ganito pa rin. Pag ang problema, pag hindi siya mag-stop, pag hindi siya mag-stop, kahit hindi nyo pipisilin yung gun niya, yung parang magtatalon-talon siya, ganyan, pot, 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 ganyan. Dito lang yung titingnan nyo. Ito, tanggalin nyo to. Tingnan nyo kung hindi basag yung o-ring niya dito. Tandaan lang kasi matigas to tanggalin. At saka ito, itong butas na to, tanggalin nyo. May spring yan dyan. May nakaharang yan dyan, may spring, tanggalin nyo. Tapos may makikita kayong valve switch. Tawag nila to ng valve switch. Ganito yung forma niya. Ito, ito yung nasa loob dito. Ganito yung forma niya. Titingnan niyo kung o-ring niya. Ito yung o-ring niya kung hindi ba basag. Ito yung palitan nyo. Eh, kung hindi naman to basag, ito mismo ang palitan nyo. Ito plot valve switch na to. Ito yung palitan nyo para hindi natatalon-talon yung pressure washer nyo. Ah, hanggang dyan lang. Thank you mga kawilingaw.